Ano yan? Pamimigay mo na yan. R M Fishing. Yung pamimigay ng R M Fishing.
Oh, one fifty lang, one fifty. one fifty.
Yan po ay pamimigay namin sa mga members ng mga fishing, sa mga mangingisda.
R M, R M Fishing ko na.
Sa mga mangingisda po ito para minsan umuulan kasi sa laot, kaya para makabingwit kami ng isda. Para may proteksyon naman sa mga tauhan eh. Para may proteksyon naman sa mga tao.
Alas diyes, dyan naman kami gano'n.
Okay, bye. Ito, oh. Sponsor na lang ang ayan eh. Siya ang sponsor niya. Yung mag-asawa.